Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang sweet na latest update sa Ruel and Rachel you. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nasa story nga nun si Kuya Ruel and Miss Rachel. Nang mag-live sila, nang sa ganun ay malibang-libang sila habang medyo malayo pa talaga ang pila at mahaba. Habang nag-live sila ay pinag-usapan nila ang tungkol sa mga pranks. Sabi nga ni Miss Rachel ay someday daw baka i-prank na si Kuya na habang natutulog ay kakalbuhin niya daw ito. Kaya tawang-tawa naman si Kuya Rowell. Ngunit sinabi naman ni Miss Rachel na joke lang ito. Pagkatapos naman ay naglaro din sila ng jojowain o totropahin. Madaming tinanong din si Miss Rachel na mga babae kay Kuya Rowell. At si Kuya Rowell din ay nagtanong din ng mga lalaki kung jojowain o totropahin niya ito. Ngunit may isa ay wala silang sinabing jojowain. Lahat ng mga pinasagot nila ay ang sagot lang din nila ay totropahin. Ngunit nung tinanong na ng mga fans kung si Dodo Roel ba ay jojowain ng totropahin, ay talagang parang napakabilis si Miss Rachel sumagot at sinabi, jojowain daw. Kaya naman kinili si Kuya Roel at pagkatapos nun ay marami pa questions ang kanilang tinanong. <laughs> Yes, habang tulog si Dodo, kakagulitin. <laughs> Abangan niyo yan! Mm. Pagdating ng araw, kakagulitin si Dodo kapag tulog siya. Titignan natin kung anong reaction ni Dodo. Hindi, yeah, pero ako po. Ako po yung klase ng tao na ang bilis po magising. Ako po talaga yung klase ng tao na talagang isang ano lang isang tama mo lang halimbawa kung tamaan mo yung paa ko talagang nagigising ko ay hindi po yung totoo kasi alam niyo kung bakit ginising ko po siya nung nakaraan doon na siya natutulog sa bahay tapos hindi siya nagigising kahit anong gising sa kanya anong ginawa mo? kaya kapag tulog siya kakalpuhin natin siya at titingnan natin kung ano magiging reaction niya Magagalit ba, o matutuwa, or maiinis, or baka maano tayo niya? Madeds? Mixed emotion Gross! Ang sumunod ng gulps. Ako yun. Ikaw ang Hmm? Huwag mong takpan. Abangan niyo po yan! ang kalbong version ni Rowell. <laughs> Huwag po kayo magalit. Yun po ay isang katuwaan. Ang katuwaan nun. Katuwaan. Para sa'yo katuwaan. Katuwaan na hindi ko gagawin kasi ayoko maging pangat si Dodo. <laughs> ay, fake news yun doon. Hindi ka madaling magising. Hello, fake news doon. Hindi ako madaling magising. Ma'am Rochelle, mukhang Mukhang alam mo po. <laughs> Paano ako magising? Uh, <laughs> Muntik niya na pong matamaan si Kuya. Ah, jujuan na trapahin. Ga. Preda. Si jujuan na trapahin. Grabe po nag-isipan pa niya. Oh my God. Nakita niyo naman po eh. Ang tagal niya magsagot, hindi niya alam kung ano ba talaga yung tiyawa ay tututropahin. Grabe, ang tagal ng sagot. Um, ako naman, tanongin mo naman. Ikaw. Nagtanong na ako. Nanaan mo nun, tagal. Wait lang. Wait lang. Driver ni Vigis Kim. Tutropahin. Uwe. <laughs> Nakakatawa. <laughs> ano pa? Ang susunod. <laughs> yan nga. Natropahin mo lang yan? Oo. Oh. Sige, meron mga... Ay, kayo po magtanong dito. Kayo po magtanong. Ah. Kailan ang reveal ninyo, anak? Hmm? Kailan daw ang reveal? Gender reveal po. <laughs> Girl. Boy. <laughs> Girl boy, bata, boy. Ah, <laughs> uh, ano po? K kailan ang ano? Ah, uh, siguro abang-abang na. <laughs> Abangan <laughs> niyo po. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Sir, well, jojowa and tatrapahe. Yan Ah, sino ang pikon? Ito. Siya. Ito. Siya. Magbigay tayo na. May nagtanong din sa live nila kung... Saan daw plano ni Quiroel and Miss Rachel magkaroon ng honeymoon kung sakaling sila ay kakasal sa hinaharap. Grabe parang hiling niya si Miss Rachel nung narinig ito. at si Kuya Ruel naman ang sumagot. Sabi niya gusto niya raw sa Burakay. Grabe talaga at sinagot ito ni Kuya Ruel kaya parang mabigla din si Miss Rachel at napakaraming fans ang kinilig. Next naman natin nung nila ay kung kailan kaya ang estimated na taon kung kailan magpapakasal daw silang dalawa. Grabe at nakakagulat nga sapagkat si Miss Rachel ang sumagot. Sinabi niya na baka sa 2026 sila ikasal. Grabe talaga, tibang level ng kaswita ng dalawa. Nasasagot na nilang mga ganitong katanungan. Churuz! Huwag yes. niyo na pong itanong. Huwag ano niyo na pong itanong about yan. Bakit daw? Sabi daw ay, ano pa kiramdam nung sinayawan ka ni Rowell at sinuotan ng garter? Ay! Alam niyo po, yung sumayaw siya, natawa po ako nun kasi ang galing gumiling. <laughs> Tapos, nung pagsuot, nung pagsuot, okay lang. Nung pagsuot ng garter. Wedding garter man yan. Huh? Wedding garter. Nakakapangirit siya. Anong ngirit? Nakatawa. Nakakatawa. Nakakatawa ko. Bakit? Kasi sabi ko hanggang tuhod lang. Hindi sabi ba gano'ng ano doon nang, host? Kung gano'ng kataas. Hindi nasusukat doon ga. Doon nagmamataga kasi nasabi. Uh, si Roel, jojowaan to terpahe. Ga. Um, ano? No. Since... <laughs> since nangga natin siya. Secret! <laughs> Expired na ka. Tagal lang mong sumagod. <laughs> Secret! Sa akin lang yun. <laughs> Baldo i-share. <laughs> Pabali i-share. Sa akin lang yun. <laughs> Sino malakas humilik? Ay! Ito po. Alam niyo po ba, hindi po ako nagkakatulog kasi ang lakas ng hilik. Ang ganoon ng murag Pig. Dali Pig pala, Dali Pig. Ano favorite food ni Rowel? Hindi niya alam. Adobo. Uh, what do you want? Night or day? Hmm? Night or day ba daw? Night. Gusto mo night? Eh oo uh, mam, uh, masarap ng night. Night kasi hindi mainit. Hmm. Lagi manamig. Bakit kung sino para kay eh, Rachel ang driver ng bichis? <laughs> Nakikita mo yung driver kapo? Go <laughs> mon. Ito yung Hindi, Sabi mo yung mga random tao, random persons. I-describe <laughs> <laughs> eh, ba daw yung tao, yung driver? <laughs> Si David mo yung jujuwa yung tropa Eh, tapos na yun. Uh, gusto niya po tropa lang kay David. Saan ang dream place niyo, honeymoon niyo if ever man ito kasama kayo? Ano po, ah... Uh, what, uh, san sa saan kan, ano? sa yoga? ano? Dito Wala. sa Boracay. Saan o? Tanong ko lang, Ruan Drescher, anong year kayong papatasa sa simbahan watching from Makati? Anong year po? Year 2020... 20. Six. Sino <laughs> <Ganunit agad. laughs> you know, ang malambing? Ay, syempre. Ay, syempre ako. Sige, Karina. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!